Ni kanindot, mga higala, ang among kumpanya. Hey, shout out ko sa inyong tanan. Mag-video na nagbalik pa. Ang kauban, si Prinsesa Diana. Si Arman, ang nasa likod. Ah, mga sabaan. <laughs> Si Ma'am Faith ug si Jessa.
Hi, welcome to our vlog. So for today's video, guys, we will going home. So ito po, kasama po natin ang tagapagligtas ng sambayanang Pilipino.
Kabayan.
Si Jessame. Jessame sa umaga.
Gabi.
Raul. So today, uwi na po kami. Tapos, maglalaro kami kasi may championship kami ngayong gabi. Kalaban po namin ang malakas sa safety na palagi namang natatalo. Ay, may safety pala sa likod.
<laughs> Tagaan mong service nga maayo. Og inig uli ninyo. Tagaan pug mo maayog linya. Og labi na sa tanan ang among pinakagwapo nga manager sa safety. Si Boss Nani na. Huwag kurat. Ah, kanindot kayo na, mga higala. Ah, ang Ngerbog napay mga guard para wala iikyas ang mga mananap. <laughs> Tagaan imong sakto nga partida. Shout out kang Gumba. Ay, nagbabay-babay. Amo na mong driver sa among emergency vehicle dinhi sa Silangan Mining Project. Shout out kaninyong tanan.
So, ayun lamang po. Salamat sa panonood ng aming vlog. Sana po suportahan, follow, like, and share. Thank you for watching!